Enjoy lang natin yung kalsada.
Buenos dias mga bros! Welcome sa panibago nating adventure. Tara, samahan niyo akong i-explore ang ilang bahagi ng Calatagan, Batangas. Ano kayang itsura ng mga lugar na madidiscover natin ngayon?
Kasi sa akin talaga yung mga tsura ng palayan.
Tara, samahan niyo ako at simulan na natin ang rides.
Yung makukulay na green, hindi kaya minsan ano, yung lantanang kulay dilaw.
Let's go!
Welcome back once again mga bros. Pasensya na, hindi pala naka-on yung microphone natin. Today is January 21st. Ang ganda oh. January 21st, Sunday. Ay, umaambon na. Oy, wag naman po. Sana ganyan lang. Wag nang lakasan at malayo-layo pa biyahe natin. Anong oras na ba? Oh, 8:25 na pala. Actually mga bros, mga almost 1 hour na tayong bumabiyahe mula sa ating home sweet home. And di ko akalain ganitong oras na maabutan pa natin yung mga fog. Kaso medyo umambon din. Sana ganito lang to, wag nang lumakas. Ay, diretso pala tayo. Tayo dito sa may Lemery dadaan. Dito tayo sa may Nasugbu. Let's go! Woohoo! Oh, umaraw na! Sarap! Lamig! Nawala na naman yung araw. Lamig! Grabe! Nanonood sa balat-balat ko yung lamig. Ganda oh! Oh! Grabe ang ganda. Lalo mo yung ano, corn shield. Woohoo! Ay, gulat ako dun. Gulat ako dun. Parte ng Batangas ito mga bros sa hindi familiar sa Nasugbu. Ako bibihira lang ako magpabilis ng takbo mga bros. Most of the time syempre sa highway. Sa ano kasi, yung mga pinupuntahan ko, mga kasulok-sulukan. Kaya hindi ka pwede magpabilis kasi sakto lang yung space ng kalsada. Napapanood niyo naman yung mga iba kong video.
Welcome back once again mga bros. Andito na tayo sa Calatagan Lian Highway. 30 minutes to go bago natin marating ang ating destinasyon. Grabe ang lawak ng kalsada dito, tapos hindi naman ganun ka-traffic. Tsaka yung condition ng kalsada ang ganda oh. As in yung hindi lubak or walang halos sira. Grabe, 30 minutes pa. Woo! Enjoy the ride! Enjoy lang natin yung kalsada. Nakakasigla sa akin talaga yung mga itsura ng palayan. Yung makukulay na green, hindi kaya minsan ano, yung lantanang kulay dilaw. Enjoy the ride! Ang ganda ng palayan. Welcome to Municipality ng Calatagan. Napupulol pa ako. Malapit na tayo. 20 minutes to go. 14 minutes to go. Woo! Woohoo! Ang sarap! Napakaluwag ng kalsada. Woohoo! Ang ganda ng puno oh. Puro puno na dito. Acacia ba yan? Anong puno yan mga bros? Alam nyo ba yan? Ito yung nasa kaliwa natin. Pero halatang ano siya, halatang hindi siya natural. Halatang tinanim siya ng sadya kasi tabi-tabi. Yung distansya niya magkakaparehong sukat. 10 minutes to go. Time check, 9:24.
Mga around 6 tayo umalis kanina. Or mga 6:30 o 7. <laughs> Ang daming sinabing oras. Basta ang estimated time ng travel natin from Home Sweet Home Rosario, Cavite papunta dito sa ating destinasyon ay nasa 2.5 or to be exact nasa 2 oras at saka 25 minutes base sa ating Google Map. Pero syempre, hindi naman kasama dyan yung titigil ka, hindi naman kasama kung tatambay ka sa tabi muna ng magpapahinga. <laughs> May konting traffic. Dito na daw. Boy, saan yung ano? Burot Beach. Burot Beach.
Sa Burot pa.
Oo, saan yan? Diretso lang? Dire-diretso lang? Sa pinakadulo yung ano? Okay, basta street lang, no? Ah, sige.
Dadaanan po yung mga kalsada dyan.
Sige, thank you. Dulo pa daw. Parang sementeryo ito. Ah, sementeryo nga. Sabi ko na nga ba eh. Sementeryo yung nasa kaliwa natin. Saan na yun? Ay, ito na ba yan? Probinsyang probinsya. Ah. Nay, te, saan po yung Burot Beach? Burot Beach po.
Burot Beach po, bawal po diyan.
Ay, bawal po ngayon?
Bawal po, gawa po na pa rin po yung mga anak po ni Henry Sy.
Ay, ganun. <laughs> Mga ilang araw na po bawal, ano?
Matagal na po yun, sir.
Ah, ganun ba? Parang nirintahan nila exclusive sa kanila, ganun. Alright mga bros, yung Burot Beach na pupuntahan natin mga bros ay sarado na pala. So ito ay nabili ng anak daw ni Henry Sy, sabi. Ayan, patatayuan ng buildings. Hindi ko alam kung anong plano. Walang detalyeng binigay. Pero yun nga, hindi na siya open para mapaliguan ng mga turista o kung sino man.
So pauwi na sana tayo kasi alanganin na yung time eh. Wala akong ma-search na parang maganda. Pero dito, sabi ng kuya nang napagtanungan natin, meron daw ditong tabi-tabi. So since malapit na tayo dito, bago tayo umikot, daanan lang natin to saglit. Mabilis lang to mga bros. Silipin lang natin saglit dito. Part pa rin ito ng Calatagan. <laughs> Baliktad pa yung ano. Rough road yung daanan niya. Dito daw, tabi-tabi daw yung ano, mga resort. Silipin lang natin saglit din, babalik na tayo. Hindi na tayo magtatampisaw kasi wala na yung target nating i-feature. Ay, meron palang hams dito. Grabe, ang ganda ng views. Ganda oh. Sino may-ari dito? Pwede kayo mag-picture? Ang galing naman nitong itsura na to. Ganda no? Mamaya balikan natin. Private ano na ata to dito eh. Anong sinabi yung kuya kanina eh. Parang tinambak lang to. Ay, parang tinambak nga lang no. Ang ganda no? Province to province itsura. Curious na naman ako. Ang ganda oh. Ang lilim ng puno, ang ganda. Sarap magpicture. Ang ganda naman dito. Ubos na oras natin mga bro sa kaka-picture, sa totoo lang.
Alright mga bros. Wala na ako sa mood mag-swimming. <laughs> Kaya silipin na lang natin dito. May nakita kasi ako nang nagpalipad tayo ng drone. Parang tabing dagat dito. Silip lang tayo kung pwede tayong makasilip. Ay. Kuya, may paliguan dito kuya?
Oh, naligaw. Marami ba kayo magkakasama?
Ah, hindi, ako lang kuya.
Ay, dito meron. Bumalik ka.
Ay, pa ganun.
Oh, pumagayo.
Ay, ano to dito? Wala na.
Wala na dyan.
Ah, okay. <laughs> Sige po.
Kaisip na dyan, kaisip na.
Malayo pa diyan.
Ah, sige, sige.
Oh, pagdating mo doon, di pag labas, di dire-diretso. Di dulo ng Samintaw. Ay, may rough road doon, papagayan. Dire mga kakaliwa ka. Ayun, dire-diretso, padagat na yun. May na doon, may na yun.
Mga tabi-tabi ng mga resort doon. Ah, okay, okay. Thank you po. Sige po. Private na pala dito mga bros. Uy, eh pusa. Ah, ito raw. Ito yung sinasabi ni Kuya. Okay. Ay, nakalagay doon. Come. Silip lang tayo dito. Boss, saan dito may mga paliguan, boss? Paliguan? Ah, diretso pa? Ah, pagdating sa kanto, kaliwa. Ah, okay. Thank you. Hello, daan. Hello. <laughs> Pag maliligo kayo sa lugar na to, yung maganda talaga may service kayo. Yan, mga naglalakad doon. Ay, grabe yung rough road. Adventure hanap mo eh. Ito na. <laughs> Imbis na maliligo tayo, nagra-rides tayo ng nagra-rides. Okay lang. Oy. Ito na pala. Saan dito? Ah, campsite pala to dito. And mga bros, kung mahilig kayo mag-campsite dito sa medyo tabing dagat, oh. Ah, ito na yun. Ah, ito na nga. Kuya, mag-i-inquire lang, kuya.
Pareho ang details namin.
Ah.